Happy first Sunday of Lent.
Sorry, I eat first. I'm very, very hungry.
Okay. We have a simple salo-salo. It's because anniversary daw ni Coor tsaka ng kanyang husband. Ilang years na, Coor?
Anniversary.
Coor, ilang years na? Coor, ilang years na, Coor?
Happy birthday.
Coor, ilang years na? Wow, five years anniversary na.
Hoy, Judy, pray daw si Hoy, mag-pray na.
Ala, uy, bakit nagtutulakan pa sila? In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, bless this food that we're about to receive from thy bounty, and may this food, Lord, will give us nourishment to our physical and our spiritual life. And Lord, uh, we pray also, Lord, for uh, we pray also, Lord, and we offer to you the our coordinator and uh, her husband. Today is their anniversary, fifth years anniversary. Lord, uh, give them more blessings and sana tuloy-tuloy yung kanilang magandang samahan ng kanyang asawa, kung ano man ang problema na naway maayos nila ng uh, agad-agad. At Lord, salamat din po, Lord, sa pagkain inihanda para sa amin, para sa kanilang selebrasyon. Uh, nawa, Lord, ang kanilang pamilya ay magsama ng masaya, um, magsama sila ng habang buhay kasama ng kanilang uh, nag-iisang anak. Thank you, Lord. All this we ask. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Tap.
Itong isa, oh, nag-una-una ito ng dasal kasi gutom na daw talaga siya, oh. Gutom na daw talaga siya, oh.
Hi, vlog. Gutom lang talaga, vlog. Ayaw mo kasi kung mag-collapse ako dito, vlog na.
Kaya nga,
Uy, wala kang red rice gloves. Ah, kasi pansit pa rin dala niya.
Mm.
Ay, walang red rice. Nandyan yung gloves, oh.
Naman, sobra naman.
Sobrang dami.
Tabi tayo dito.
kaya nga, opo. Kami kakain. Kaya kakain kami. Sarap ng aming, sarap ng ano, hindi amin ha. Sarap namin nagluto. <laughs> Hindi, hindi amin. Okay, simple celebration. Kukunti lang tayo ngayon ah. Nasaan ang taga-dance call? Nag-miss up atin pa ng mass? Ah, nag-phase two? Ah, sige, they're coming na. They're coming na.
Sabi niya may ano.
Una, ge. Pagalingan kung kaninong kamay. <laughs> Makikita, walang mukha.
Hmm. Nahuhulog man yung ano ah.
Kamay lang. Palit tayo, te, para makakuha ka.
Kaluot ng ano.
Sarap ng isda.
Ang liit kasi ng ano.
Mm! Kinuha ko yung
Sarap ng ano, oh. Ayaw mo ng pansit?
Ang sarap ng isda.
Sorry. Sarap kain.
Sarap din yung butis. Butis? Ah, menudo? Ano ba yun?
Sana si Norma sabi niya yun, mag- gusto niya ng ano, nasaan na siya? Ay, I'm not, I'm not really fan of okra kasi. I'm not fan of okra kasi. Ewan ko ba? Wala sa atin eh. Absent sa atin eh ngayon.
Sinamahan na si Ate Nerl.
Ah, I see.
Kaya na.
Sinama, ah, sila pala magkasama? Ah, I see. Hindi ko alam.
Marami kanin. No worries. Marami namang ulam. Marami yan.
Yung okra, masarap. Isawsaw mo sa menudo.
Ay, kuha nga ako ng upuan. Kuha ko ng upuan. Kumuha ka rin.
Gusto ko yung pansit. Ne? Yung pansit. Masarap ang pansit.
Hindi. Ay, hindi.
Uy, Abal, kain na kayo.
Hindi pwede.
Lahat naman ay pwedeng kumain. Mm. O, doon na kayo.
Ay, sorry.
Kain. Madam, paurong ka naman. Ay, ate, ate, paurong ka ate para maisip ko.
Mm-hmm. Napasandal na.
Sorry ha.
Huwag na, dito ka na para
Ayan, yan tayo para hindi nila, para hindi natin ma-occupy yung ano, para hindi natin ma-occupy ang
Anniversary kami, Gaya. Anniversary.
Yes, anniversary. Oh, upuan ko. Para ma-enjoy mong kain. Wala lang ano dito pala, oh.
Serving.
Serving spoon.
Tapos na ako first ba? Kakain pa ako ng
Ano ba?
other.
Kanin.
No, ayaw kumakain. Isda lang siguro.
Menudo.
Tsaka yung menudo. Titikman ko.
Sarap siya. Kasi maasim-asim.
Sige sir, kain. Nakakatuwa ng pag may kumakain ng, ng luto ko. Si Angel pala.
Cute.
Ha?
Asa ang sausawan ng okra?
Ito ang cute.
Ah, oo nga eh.
Walang bagoong?
Wala.
Ay, oo.
Yung,
Parang ano, pang alien.
paano kasi?
Ma, yung dating bigay ni Amo ay ang sakit sa malaking bunganga. Patayin ko muna.
Hala ko, or bakit ganun? Magluluto ka lang? Hindi ka kakain? Hindi naman yata.
Kasi nag-Jollibee.
Ah, kaya pala.
Wey! Kaya pala, hala, binuking! Binuking ay!
Nahuli sila, wala kang nakaon.
Kaya kain na, dear.
May ano birthday ba?
No, anniversary lang. Anniversary ni Coor.
Ano yun, nakalive ba yan?
No?
Yes.
Wala. Kamas ka na. Holy Week eh. Binignit. Puso, binignit.
Magbibideo ba ako?
Nampit.
Sabi ko, Nay, pupunta yan si Jay, magsabi, sabi yung tsokolate mo, kailan bukas? Hala, nasa Hong Kong pa.
<laughs> Agad-agad.
Sabi ni ate, wag mo siyang kikwentuhan na may pupunta sa kanya kasi aantayin yan. Ang tagal pa naman pala, next month pa. Sabi ko, hala, may Holy Week na.
<laughs>
Matagal pa rin, kahit isang linggo, matagal pa rin daw. Eh, kailan mo gusto? Bukas, ala.
Agad-agad?
Ay, opo ate, tama-tama po kayo.
Oo.
Dapat ba magsasabi ka na may ibigay sa kanya, dapat bukas na o kaya mamaya. Kasi ha, sasabihin na saan na, hala!
Ako ng plato. Hello! Manghi po ako ng plato at makikain lang po. Ah, dalawahin ko.
Ano pinindot? Ano pinindot?
Pinindot ako, okra siguro.
Ha? Okra pinindot?
Para
Ano, anong salita yung pinindot na yun? Hindi naman yung Tagalog.
Hmm, wala. Lalo hindi, Tagalog at Tagalog.
Lalo hindi.
Tagalog ang Batangas, Batangas yun. Kaya kaya may tono lang.
Ito po yung mga ano, plato.
Opo. Yes, please.
Saan yung plastic?
Hmm, ako'y tapos na, ako'y magde-dessert na.
Shirt ka na. Oh, pinindot.
Ano naman sila Lay, kung ano nang pinagsasabi. No, thank you.
Huwag na.
Baka gusto mo ice cream. Or, gusto mo ice cream? Mag-yes pa ako, pero kung soft drinks, hindi.
Anong gusto mo?
Ah, pupunasan ko lang kasi gusto kong kumain na.